Oy! Yes man guys, so ari naman kita subong sa banwa sang Dumarao. Kag pakadto naman kita subong sa ginatawag nga Badbaranan, Dumarao.
Yes man guys, and for today's video, na-invite na naman tayo sa piyesta ng Sitio Badbaranan, Dacuton, Dumarao, Capiz para magbigay naman ng bagong kasiyahan, guys. Ops, teka lang guys, sa mag-register sa aton nga link, mapili ako diri sa comment section kay aton nga palagatingon ang iya nga messenger. Ang link nasa comment section, guys, mag-register na mo. At sa wakas, nandito na tayo ngayon sa Sitio Badbaranan, Dacuton, Dumarao, Capiz.
Okay, Risa. Kag kay Partilla, big shout out.
Partilla.
Sa hindi katagalan, start na ng laro natin, guys. Pero sa una pa lang, pinakitaan na tayo ng magandang laban. Pero okay lang dahil pinakitaan naman ni Bino sa magandang tres. Grabe. Pasigado nagahana nga magkuha sang highlights kay ginsulod. Pass to Jojo. 2 points para kay Jojo. Grabe. Easy 2 points para kay Pa-North Vlog. Kaya naka 2 point na naman yung kalaban. Grabe. Pasigado. Behind the pass para kay Jojo. Jojo nag behind the pass sa kasama namin. Kaya 2 point na naman kami. Pero dinakdakan kami ng kalaban harap-harapan, guys. Pasigado tumira ng 3 points. Grabe naman yon. Pero tumira din yung kalaban. Aray ko. Pasigado, Pasigado nagadala sa bola kag nagmaylo-maylo. Nagsulod si Pasigado, pass to Jojo. Jojo for the 2 points.
Nice.
Grabe naman yon.
Oy!
Oy! Jojo again for the 2 points. At isang 3 points na naman para kay Diretso. Grabe naman yun. Diretso na naman titira na tres. Nag-fake. Kumagat naman yung kalaban. Kaya nag 3 points na naman kami. Pero naman pahuli si Celeste. Nag-fake. Kumagat naman yung kalaban, guys. Kaya nag-easy 2 points na naman kami.
Oy! Haboy na!
So sa hindi katagalan, pinatas na lang yung laro natin, guys. Hindi na lang natin pa ipakita yung buong video. Masaya na sana pero hindi natapos. Humingi talaga kami ng pasensya sa mga solid supporters natin dito, especially sa ditong lugar. Pero nice game pa rin, Sitio Badbaranan, Dacuton, Dumarao, Capiz.
Madamo gid nga salamat.
Shout out na lang, shout out.
Pasensya gid kay wala matapos ang atong hampang.
Shout out mo yan, ah.
Guys, shout out lang, shout out lang, shout out.
Dahil patas lang din, dito na lang tayo kakain sa Back Grillers in Dumarao, Capiz. So, thank you so much sa pag-invite. God bless our team and bye-bye.